Magandang morning po. Alas 11 na ako ng umaga, boss. Magde-deliver na ako sa order ni, no, Mayor. Yung kanyang de leche size. Going to Poblacion. Maaga nga pala kami ni Boss Kaki na gano. Butar or bumoto. Alas 6 pa, doon na si Boss Kaki, pumila na ho.
Tagal na tapos.
Tagal na tapos, kala ko pati sa likuran na sinama ni Boss Kaki pag ano. Lista. <laughs> Yan, meron kaming dalawa na pa. Pinapalambot pa namin po para this afternoon. Meron tayong dalawa ho, na dalawa ring belly. So, okay, magluluto na ng tanghalian para pagbalik nila is kain na ng tabugok. Kugita. Kugita loy, abalon. Ay, pili mo doon, kugita o abalon? Ah, kugita lang, kugita lang.
Parehas lang lami.
<laughs> Kugita lang, tsaka bagay ba na sa duha ka kwan? Itlog maalat?
Balon, malaala ko yung sa kanyang asawa ko. Yung Abalon.
Ih.
Malaala ko yung asawa ko yung abalon na yan.
Ah. Yun na. 11:30 daw, nana na dito. So, alas 11 G's pa ho. Mar! Box, Mar. Pag mga tulo, Mar. Ha? 6-5. Okay. Yan, meron na tayong kugita, boss. Adobong kugita. Saka yung request nila na itlog maalat. Kami na isa, magtahi na kami ng lechon. Boss Kaki. Mga. Wala si Tulindoy. Bumoto rin si Tulindoy, mga boss. <laughs> Umar lang din na rehistro. Rehistro ka sunod, Mar. Dapat ka Wilbig, Mar.
Pon pon.
Nya, sa mga daghan ang pangkibot-kibot, ang kibot ron.
Ay, oo.
Hmm?
Daghan ng
Daghan na ron pangkulbaan ba? Sinsya na wala pilian na mo ha kay mga ugag magumudag ko. Ba, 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 ba. Sinsya na wala piliag balik.
Oo.
Wala mga gipang re-elect kay mga tunto. Way gamit. Na real talk lang pod. Balay.
Oo.
Dapat vote wisely jud. <laughs> May pares kok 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 kok.
So this afternoon na boss, yun, tapos na kaming magtahi. Na naging tatlo pala yung belly na dalawang ano, buong baboy yun. Bukas meron pa rin tayong lechona na baboy. Tayong apat. Loy, kape sa kape, kape, kape. Omar, walang hilig sa kape yan, kaya hindi ko na sinali. Hindi ko na sinamahan sa paano timpla. Ulan. Okay, kami ay nakasalang na. Da maulan mga boss. Yeah. After nyan, iinit na naman. Boss Kaki. Doon na sa Bailey nagbantay kasi may tatlo tayong Bailey. Shout out ka pala kay John Bill Pintor. Ingay ng mga biik. Dahil bagong walay lang po. Mga anak ni Snow White. Palingas na rin tayo sa ano, pangalawang baboy. Ito na lang na stock meron tayo mga boss. Kaya bukas maghanap pa tayo ng 30 plus. Siguro punta tayo doon sa barangay ano, Tip-Tip sa Tagbilaran. Maingay dahil hinahanap na lang yung kanilang nanay. Yan, lagay ng panahon. So alas 3 na mga boss, tapos na po yung ano ngayon. Botohan doon sa eskwelahan. Congratulations nga pala sa mga ano, mga mananalo po. Lalong-lalo na sa mga viewers natin dyan na tumakbong pagka konsihal ng kanilang barangay or chairman. Congrats. Okay. Punas-punas na, Boss Kaki. Later on, magdagdag tayo ng kahoy, gilid to gilid mga boss. Hindi tayo pwedeng mag-aksaya ng uling dahil maulan. Mahirap talagang kapag salang yung mga mangunguling natin mga boss kapag ganitong maulan. Kaya tipid-tipid tayo ng kahoy. Tipid-tipid tayo ng uling. Kung marami tayong kahoy, so kahoy muna yung ating ano, ialalay.
Kami po dito kapag ka maraming uling tapos konti lang yung kahoy, purong uling kami, mga boss. Yun nga, kapag ka konti lang yung uling tapos maraming kahoy, kahoy naman po yung ating talagang ginagamit. Meron tayong mga nabiling ano, panali ng lechon, mga boss. Merong dalawang klase kaming ginamit na panahi dito po. Abaka or abaka at saka rami. Rami na klase na ano, yung lanot, lanot yung tawag sa amin, mga boss. Yung pagkaiba nila sa ano, rami tsaka abaka. Ang abaka is super matibay yon, mga boss. Kaya lang kapag hindi o ganong naayos yung pagkanilang paggawa, mas nagiging ano siya, mga boss, nagiging matigas. Kaya yun yung problema namin kapag ka matigas is meron siyang mga ano, parang groove na hihiwa yung kamay namin kasi kami talaga dito pag nagtatahi is hindi na kami nagga-gloves, mga boss. Talagang kadahila namin kamay lang. Dahil hindi kami nasanay sa gloves. And dito naman sa rami, hindi siya gaanong matibay, pero napaka-smooth po. Malambot siya, mga boss. And dahil na-master na namin yung pagtahi, so kaya na namin ano, i-control kung paano siya hilain para hindi maputol. So nag-change type na ako ngayon, mga boss. Dito na ako sa rami. Kukuha lang ako ng abaka kapag maganda yung pagkagawa. Hindi gaanong matigas yung ano po, yung lubid. Dahil kapag matigas talaga is napaka ano, delikado para sa mga ano, magtahi. Kapag ka magtahi ka tapos may hiwa na yung kamay mo is napakahapdi po kapag mapasukan ng asin. So rami muna ako ngayon, mga boss. Maayos naman po. Ito lang yung meron kami dito na twine. Abaka and rami. Ready na po yung dalawang kalderong lansaw ni Omar, mga boss. Kaya lang maulan. Hindi na ako tumigil. Start yan bandang alas 2 po. Da alas 4 pasado na.
Hindi pa natin maisalang yung isa dahil alas 7 pa yung pick up. So pagkaahon na lang ng isang naikot, ito yung ating ipalit mga boss, yung ating deleche size. And Kaki. Yeah. Cooperate pa rin sa Bailey mga boss. Dalawang regular at saka dalawang small at saka isang regular. Ito yung regular namin po, 3.5. Yung griller namin talagang
Napaka-gold na yan. Laking kinabang na yan.
Sira, sira na loy.
Sira na.
So hopefully by this week maayos na namin yung griller doon sa tindahan. Pag ma-okay na yun, mga boss. Ito naman yung aming isusunod na ayusin po. Baguhan namin lahat ng mga angle bar yan. Tapos sa pinturahan. Ilipat namin doon sa ano, sa harap. Para gamit na gamit yan for this coming December and New Year. Maraming Bailey pagka ganyan, no, boss. Peak season. Okay. Yun. Ito namin kami sa loob bunot dahil isang basa yung sa labas, no, boss. Basa yung mga mesa. So, may magde-deliver na ni Omar. Dahil hindi pa makaalis-alis. Dahil sa ulan, hindi pa makapag-display ng sabaw. Siguro mga bandang 5:45, no? Kaalis si Omar, mga boss. Okay. Deliver na. Hindi pa rin na lumiwanag. Siguro buong gabi to ulan, mga boss. Kaya hoping tayo na mahurot maubos yung sabaw later. Okay, ready to deliver, no? Naka-raincoat na yung ating lechon, no, boss. Pag ando na sa area, is tatanggalin natin to yung plastic para hindi magbuhos dyan sa loob. Tama. At madilim nang nakauwi, mga boss. Kaki. Ha? Taghanan naman naglakra. <laughs> Bili, wala na rin po. Parang may low pressure ata.
Oh, kakape na lang kami ni Boss Kaki. Na Omar, nandun na sa tindahan. <laughs> Sa dalawa ni Chris Combinido.
Mamalit ang tao ba?
Mabenta yung sabaw kapag ganitong malamig yung panahon. Pero <laughs> ang problema kung meron bang papasyal doon, mga boss. Kay John Belry, mukhang malilate tayo ng few minutes dyan dahil hindi pa umabot sa 70 po yung temperature. Wala pa rin tigil yung ulan. Na ito na ho yung ating hinihintay po na di-deliver to Dauis, yung ating regular size and small size belly po. Yung dalawang yan is para kay John Belry Pintor ng BFP. Hanggang dito na lamang po dahil tayo ay magde-deliver na. So bukas, kahit babagyo pa yan, kahit gaano pa kalakas ng ulan na yan, tatanggap at tatanggap pa rin tayo ng mga orders po. So till next video, and isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam!